Matapobre.
No?
Matapobre.
Sinabi mo?
Matapobre.
Hindi naman Leni, Vice, Pre- Vice President Leni.
Leni at uh, hindi lang po niyo papatulan yung mga na sinasabi niyo dahil hindi daw po sila sinasabi ng dalawa lang, kundi ng pati mga
Hindi naman ako nakikipag-away. I'm just stating na bully sila, sila matapobre. Maliit ang tingin nila sa amin. Mataas ang pagtingin nila sa sarili nila, kaya sila nanghihingi ng withdrawal ng iba nilang kalaban. So wala namang away doon. We are just stating facts na ang mga pink bully at sila Leni, matapobre. Yun lang yun. That's my opinion. And that's it. No. Basta sila matapobre. Sila mata no, sila matapobre. Sila matapobre. Sila matapobre. No, sila matapobre. Sila matapobre. Ayun. Puro sila matapobre. That's it. Sila matapobre. Bully sila. And I will not allow, I will not allow bullies. Kasi ugaling-ugali yan ng mga matataas. Ugaling-ugali yan ng matataas. Na maliit ang pagtingin sa baba. Yung mga baba, tinitingnan nila, mababa talaga. O ngayon, nakahanap na sila ng katapat. Ayaw namin sa dilaw. Ayaw ng taong bayan sa dilaw. Kahit na mag-pink pa sila, alam ng tao, ang mga dilaw at pink, puro matapobre. Ngayon, nakahanap na sila ng katapat. O nilalabanan ko sila. Pero hindi ko sila kaaway. Kahit na iba-ibahin niya pa yung salita, dapat ang tinanong ninyo, hindi ba totoo yung sinabi ni Ping Lacson, uh, ni Secretary uh, uh, Secretary Bert Gonzales at sinabi ko, hindi nyo kami matutukso sa pera niyo. Kayo mga, uh, what you call, political oligarch. Kasi mga matapobre kami. O ngayon, pati si Leni, mata, pati si Leni matapobre. Pati si Leni matapobre. Si Leni matapobre. That, that is a fact. Mataas ang pagtingin nila sa amin. So sa akin, oh, ayun ang pagtingin ko. Ngayon, karapatan ko ba yun? Oo naman.
Yung ba nararamdaman ng mga Pilipino, bakit ayaw nila sa mga dilaw at yellow pink? Kasi nga, matapobre sila. Mataas ang pagtingin nila. Mas
On my case, in fairness to uh, uh, Ferdinand uh, uh, Senator, uh, former uh, Ferdinand Senator uh, Marcos, wala akong, walang ganun. Ang talagang pinakamakulit, ha? Straightforward, Pinklawan. And they go beyond what is, alam mo yun, di ba Senator Ping, yung konting desente man lang, yung konting, konting respeto na lang sa pagkatao namin. Talaga nawala yung respeto, yung, yung the way we are being treated. I can speak for myself. At feeling ko, yun din na nararamdaman ni Secretary Norberto, yun din na nararamdaman, nararamdaman ni, ni uh, Senator Ping. So, if we are treated this way, as if we are garbage, I'm garbage, paano pa kayo? Paano pa kayo? So, in fairness, sila lang talagang makulit. Ayaw talagang tumigil. Uh, so this, I think, today will stop that. Ang tanong natin. So it has nothing to do with her. This press con. It's about, gusto niyo bang wag manalo si Marcos? Withdraw Leni. Baka may manalo na hindi Marcos. Baka isa sa amin.
O, ayan nga mga kabatang helmet, dahil nga ang dami nag-request. Maraming maraming salamat po sa mga nag-message po sa atin at nag-request na maglabas nga daw tayo ng mga pangkikilatis, videographer.
Oh.
Kasi malapit na ang eleksyon, mga kabatang helmet. At talagang kailangan natin kilatisin naman nagtatago sa ginto, pero tanso naman talaga.
Mm.
At eto na nga mga kabatang helmet, si Mister Isko Moreno na tumatakbong muli bilang mayor ng Maynila.
Ay.
May tagline nga sila, Your Miss Choice.
Hmm?
Pero ayan nga oh, hindi naman tayo nakakalimot mga kabatang helmet eh. Grabe syempre ang memory natin. Wala tayong memory gap.
Oo. Wala naman.
Tumakbo kayo, magsalita man kayo ng ano, pero hindi namin makakalimutan yan dahil nakamarka na yan. Oh, ayan ang mga sinabi ni Mister Isko Moreno, lalo na kay V P Leni.
Hmm, ano nga ulit ang tagline niya? God first.
Oo, God first, pero babae kasi.
Mag oh.
Babae kasi.
Withdraw.
At Leni, matapobre.
Mata pobre. Mata pobre.
Matapobre, si V P Leni.
Mm. Mata pobre daw?
Si, si V P Leni lang naman yung tumutulong talaga ng totoo at nagre-reach out sa mga kababayan natin, especially sa mga mahirap puntahan, lalo na dun sa kabundukan, sa kailugan, videographer, di ba?
Mm.
Pero di ba nga, sabi nga, Videographer, ang history naman daw ni Mister Isko Moreno is galing nga daw talaga siya sa pamamasura. Bilang isang basurero na nagsumikap at ay na nakatungtong sa politika. Pero mga kabatang helmet, hindi naman most of the time ay kailangan bitbitin natin kung ano yung kinagisnan o kung saan tayo nanggaling. Nilulugar yan. Tsaka naman, ang pag-uugali at kagandahang asal, innate na yan. Kahit ano pa ang profession mo, kahit ano pa ang career mo, kahit ano pa ang trabaho mo sa buhay. Pero ang kagandahang asal, nandyan na yan noong pa, nung bata ka pa.
Mm.
Kung ano man ang tinuro ng mga magulang mo, kung hindi ka man tinuruan, ng mga tao naman sa paligid mo, kung ano yung nakuha mo doon.
Oo.
Pero grabe talaga, para sabihin ang mga, at ang tawag niya sa mga kakampink or pink ay pinklawan, tas yellow tards.
Pinklawan.
Yellow tards talaga?
Parang ano 'no, eh, D D S?
Yes.
D D S 'yan?
Di, ah? D D S ang pag-iisip? Kasi sino ba tumatawag ng mga yellow tards at pinklawan sa mga kakampink?
Oo. D D S, B B M.
Mm. Pero grabe ah, more on dun siya sa ano talaga eh. Pinagtatanggal niya talaga ang mga Duterte.
Oo.
Based nga din po sa mga ibang interview ni Mister Isko Moreno, eh talaga more on dun siya sa Duterte side.
Oo.
Lumalabas talaga eh. Pero para sabihin mo doon sa nag-i-interview, parang hindi mo na nga pinakikinggan niya nag-i-interview eh. Ilang beses mo sinasabi na matapobre, matapobre, matapobre yan.
Hindi nga eh.
Leni matapobre.
Ulit ulit-ulit?
Paul ulit? Paul ulit?
Ulit-ulit?
At saka bakit laging yung reasoning is kaming mahihirap, kaming nasa laylayan. Excuse me po, ang Maynila. Karamihan naman nasa Maynila, mga negosyante rin po.
Oo.
Hindi naman talaga yung totally nasa laylayan. Meron, oh, ako, tiga-Tondo ako.
Sa Tondo, ah. Most particularly sa Tondo.
Oh, tiga-Tondo ako.
Hmm.
Marami pong mayayaman doon sa lugar namin.
Mm.
Pero kahit sabihin mong dulo siya, iskinita siya, maraming mga negosyante. Kaya hindi mo pwedeng i-generalize na porket Maynila, porket Tondo, and laylayan yan. May ibang mga parte na nasa laylayan, pero tinutulungan niya ng komunidad para umangat.
Mm.
At buti lang talaga, oh, may angat buhay videographer ha, sa Tondo.
Oo. Oo naman.
At especially kila Ate Au, doon sa Tenement videographer.
Yes.
Yung gawad, oh, kaagapay din yan ng, yes, G K.
Ah, Gawad Kalinga, 'di ba?
May nabalitaan ako doon, videographer ha, para may naibenta din daw doon.
Na ano?
Na sana naging laruan ng mga bata. Comment down below yung chat kung anong masasabi nyo, lalo na sa mga viewers natin na nasa Maynila, tiga Maynila.
Oo.
At alam ko maraming tataas ang kilay kasi di ba, videographer, mga supporters ni Mister Isko Moreno.
Oo.
Pero ito kasi yung katotohanan. Ako mga batang helmet, kung tatanungin nyo kung boboto ko ba yung ganyang klaseng tao, syempre hindi.
Hmm. Hindi.
Marami no, ako nakakausap, videographer, na tiga Tondo, tiga Maynila, na yung iba sa kanila, iboboto pa rin daw si Mayor Isko kasi daw may naitulong during the pandemic.
Hmm.
Ito lang yan mga kabatang helmet. Trabaho niya na may itulong sa atin sa Maynila during the COVID era. Bakit? Siya kasi yung mayor eh.
Mm.
Binabayaran natin siya galing sa taxes natin para magtrabaho. Kaya responsibilidad niya na ibalik yon in a form of services, lalo na may crisis tayo.
Oo.
Importante yung kabutihang asal ng isang tao.
Oo, 'wag mag-ugaling kanal.
Ay, oo, mahirap ang kanal. Huwag dalhin doon ang pagiging kanal.
'Wag.
Pero ito lang yan mga kabatang helmet.
Oo.
Kung ano na mo tawag sa bibig mo, yun ka talaga.
Yun ka talaga, eh.
Parang gagawin mo ang lahat para lang maupo. Gagawin mo ang lahat. Sasabihin mo kung ano-ano mga banat. Sabi nga niya, di ba, ayaw daw niya ng bully.
Hmm.
Bawal daw ang bully sa mga pobre daw.
Eh, sinong nangbu-bully? Oh.
Eh, sino ba ang unang bully? Babae kasi. Babae lang.
Ah.
Kaya ayaw nga daw nilang bumana during the debate kasi babae nga daw si V P Leni. Debate yon. Ang debate is equal lahat.
Debate, eh. Oo, pero kung
Kung ano pa ang gender mo, babae ka man, lalaki, L G B T ka man, lahat is fair and equal sa debate kung may ibubuga ka. Kung hindi ka, ampaw.
Oo.
O, diba?
Pero kung outside the debate at medyo civil tayo at mangbu-bully ka, ay ibang kwento na 'yan, ibang ano na 'yan.
Yes. Pero, ayun nga, oh, V P pa si V P Leni that time, pero kung sabihan ng mata pobre, babae kasi.
Oo. Hmm.
Oh, kayo na magsabi, mga kabatang helmet sa Comsec, kung iboboto niyong mayor ulit si Mister Isko Moreno, the Yorme's Choice.
Sabi niya withdraw, 'di ba? Hindi! Ay naku.
Oh, lalo na doon sa mga viewers natin na tiga Maynila, oo.
God first pa, ah.
Ang hirap kasing gamitin kapag kasama mo si Lord.
'Wag.
Ang hirap gamitin yan sa caption kung hindi mo naman kayang patunayan.
Mahirap siyang pangatawanan.
Yes, lalo na kung hindi naman ganun kabuti talaga ang ugali mo.
Hmm.
Diba? Kung nagpaplastikan lang tayo dito. So, ayan nga mga batang helmet. Mag-message lang kayo, mag-comment lang kayo kung sino pa. Naku, video ka pa, marami pa tayo sa listahan. Talagang iisa-isahin na natin yan. Lahat ng mga bumanat at bumabanat noon at ngayon gustong magkamit ng posisyon na naman.
Oo.
Wow!
Hmm, sa gobyerno.
Hmm.
Kung gusto mo video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ng videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay niya, nag-helmet din ng bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oh, napanood niyo rin ba kung ano yung sinagot ni V P Leni kay Mister Isko Moreno?
Follow up na rin po kay sa sa mga binabanggit po ni Mayor Isko Moreno uh, regarding po sa pa, patutsada niya about the intention of running. About sinasabi po niya na uh, hindi naman intensyon tumakbo dahil galit kami sa kaaway namin. So, hindi daw makukuha ang solusyon sa pagpapalit ng kulay lamang. Your reactions to that po?
Ako, alam mo, magpapaka-gentleman na lang ako ha. Ayoko nang pumatol. Kasi mas, mara- mas malaki yung mga problema natin. Ah, tingin ko wala naman tong papapuntahan. Um, gaya ng sabi ko, hindi lang kay Mayor Isko, ang dami kong nilapitan. Um, pa- para maghanap ng avenue na magkaisa. Um, hindi makakatulong na Eh, gaya nga na sabi ni Senator Kiko, klaro naman yung kalaban natin dito. Hindi naman, ta- hindi naman, di ba? Ah, kaya nga ako naghahanap ng, ng pagkakaisa kasi gusto natin na na focus tayo sa tunay na kalaban. So, hindi na lang ako papatol.
Pa si V P Leni, nagpaka-gentlewoman. Diba? Hindi niya pinatulan yung mga patutsada ni Mister Isko Moreno. Kasi sabi nga ni V P Leni, meron pang mas matinding problema, meron pang mas matinding dapat harapin yung mga krisis kaysa patulan yung mga ganyang patutsada. O sino ang bully ngayon? Yung Yorme's Choice mo?